Abiso naman po para sa mga mamimili dahil sa nalalapit na pasukan na naman, may pagtaas na nga ba sa presyo ng mga school uniforms? Alamin natin yan sa sentro ng balita ni Denise Osorio. Live, Denise.
Luisa, magpapasukan na at nagsisimula ng dagsain ang Divisoria para sa mga abot kayang mga gamit ng mga susuotin ng ating mga estudyante 2 linggo mula ngayon. Heto po ang presyuhan ngayon dito sa Divisoria ng ilan sa mga basic needs ng ating mga mag-aaral. Nasa 200 hanggang 230 pesos ang presyo ng mga pantalon. 150 hanggang 250 pesos ang presyo ng mga sando. Gayon din ang palda naman, nasa 150 hanggang 250 pesos din. Ang mga sapatos na itim, naglalaro sa 500 hanggang 750 pesos, depende sa laki ng paa ng bata. Pati ang medyas, karamihan naglalaro sa 50 hanggang 70 pesos ang presyo. Para naman sa halaga ng mga bag, umaabot ng 650 pesos ang mga backpack. Pero kung maliit lang ang kailangan, meron naman na nasa 350 pesos lang. At dahil tag-ulan season na, hindi mawawala ang mga kapote at payong. Ang mga kapote na maliit at napaka-cute, nasa 250 pesos. Habang yung mga medyas medyo malalaki naman, nasa 380 pesos. At nasa 100 pesos naman ang karamihan ng mga payong. Yan muna ang pinakahuling update mula rito sa Divisoria. Paalala lang po sa mga ating mga mamimili, tataas pa po ang presyo habang papalapit na po ang simula ng ating pasukan. Kaya pinapayuhan po natin ang ating mga magulang na simulan na po natin ang ating pagbibili. Luisa?
Maraming salamat, Denise Osorio.